Tignan mo, tignan mo na.
Ano na?
Tawagin natin yung papa niya.
Tulog, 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 tulog.
Yeah! Yeah. Pakinggan mo nga yung anak mo doon, yung pinapakinggan niya.
Oh no!
Ano yan?
Crush.
Pambabae yan ah!
Pa, ikaw, Papa, sino yung bias mo?
Mahilig ka sabihin ni siya sa akin si Mika.
Let's go! Let's go!
Magtatay ka!
Let's go!
Ulo!
Papatanto, no? Eh. Uy, nakita niyo ba si Dominic? May mag-content na daw ah. Sabi ni ano ah.
Ano yun? Ay.
Sabi ni Paul ah.
Bon, magko-content na daw?
Oo.
Nakita ko yung kanina doon, naglalakad doon.
Doon?
Diyan sa number 5.
Number 5.
Idol, JR Vlogs.
Uy, idol. Idol, idol.
Idol, sinanap mo?
Sino Dominic, tol? Ulo!
Burn drop, drop top, smoking a cooking a hot box.
Ano yun?
Uy, iba yung kanta yung namin.
Papakalalaki, Lods?
O, tingnan mo, labas tayo. Tingnan mo, labas
Ano
No, labas ka,
tayo.
yan niya?
labas ka, labas ka.
Hindi, wala naman, nag-ano lang, papatag Migos. Migos.
Migos daw. Tignan mo ano yan, oh?
Wala yan.
Bini salamin.
Nasa baba, nasa baba. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh.
Wala.
Wala nga eh. Sino bias mo dyan?
Ano dyan?
Sino bias mo dyan?
Wala, wala, wala ako dyan ya. Wala.
Walang bias.
Tingnan mo.
Mamaya tingnan natin.
Wala kayo.
Tingnan natin.
Tignan mo, tignan mo na. Tignan mo, tignan mo.
Huli!
Wala yan ya. Ano yan? Si Bini Kulit. Bias ko yun eh.
Yo!
Si Bini Kulit.
Bias,
Tignan mo.
Si Bini
bias yo!
Tignan mo.
Kulit. Si Bini Kulit.
Tignan mo, tignan mo. Tignan mo dito siya nakaimbat kanina.
Oo, oh, dyan yo.
Hindi, sige, labas na lang muna tayo. Labas, labas
Labas na
Wala!
muna tayo.
tayo.
Guni-gunin nyo lang yun. Guni-gunin nyo lang.
Guni-guni.
Teka mo lumabas kayo. Iba pinapatugtog ko dyan eh.
Labas tayo, tama.
Iba yung pinapatugtog ko eh.
Sisinungaling eh.
Tawagin natin yung papa niya.
Ano na?
Tawagin natin yung papa niya.
Sige, sige.
Tawagin muna natin yung papa niya.
Lagi yung papa niya.
Tawagin mo yung papa niya.
Saan ba yung papa niyan?
Tawagin yung papa niya.
Andito.
Yung papa niya.
Ay, ito.
Ano pala, tulog. Ay, tulog.
Tulog, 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 tulog.
Yeah! Ay.
Ano yan? Ha?
Yeah. Pakinggan mo nga yung anak mo doon, yung pinapakinggan niya.
Ano yan?
Tignan mo. Pakinggan mo.
Pinapakinggan.
Ayun, oh, binigyan ko.
Salamin, salamin, salamin. Yung ano? Kanta yan ng ano ah.
Tignan mo siya, oh.
Bini.
Yung ano?
Ganda ng bini.
Bini.
Oh no!
Ano yan?
Oh. Hindi, pa, ano yan pa?
Ano yan?
Nagpapatugtog ako ng ano?
Ng ano?
Crush.
Pambabae yan ah!
Pa, ano naman na yan eh.
Tito, nahuli ko siya, na-videoan ko siya.
Ano?
Ayun oh. Ayun oh. Ayun tito, ang galing niya kumembot.
Ano ka na?
Sino nagturo sa'yo ng ganyan? Sino nagturo sa'yo niyan?
Ay!
Ano, napapanood ko lang sa YouTube.
Yung pambabae yan eh.
Alam mo, bias niya daw si Kulit? Bias niya daw si Kulit? Ayun o. Oh.
Ano?
Wow, puso ko. Let's go!
Hey!
Ay, wag salamin. Wala ka, magtatay ka talaga! Eh, ay, wag salamin.
Wait lang, wait lang. Kasi ako naman, Papa, pero wait lang pala, ito pala, PB Nigma, ayan. PB Nigma, let's go. Ako kasi ang bias ko dyan, si Colette. Ikaw, Papa, sino yung bias mo? Huwag kang magagalit, ha?
Ba?
Sino?
Mahilig ka sabihin eh. Siya sa akin si Mika.
Uy! Magtatay! Let's go! Let's go!
Magtatay nga!
Let's go!
Magtatay nga! Wala!
Woo! Ulo, ang galing! Woo! Diba? Salamin, salamin, salamin! Let's go!